Ginisa sa Senado ang PCSO dahil sa mga umano'y questionableng pagkapanalo sa lotto. Tanong ng isang mambabatas, baka may sabwatan sa tayaan kaya marami ang nakakatama. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Ang tanong, talaga bang may nananalo sa lotto? Hindi ba naman manipula yung laro? O baka naman ito ay moro-moro lang, sabi nga ng mga
Ito ang diretsahang tanong ni Senator Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement kaugnay sa integridad ng Lotto Games. Ayon kay Tulfo na siyang chairman ng komite, may nagsumbong daw sa kanya na baka may sabwatan sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Teorya nga raw, posibleng tinatayaan daw ang lahat ng 14 na milyong posibleng winning combinations para sila-sila ang manalo. Lalo't nitong nakaraang linggo, umabot sa 640 million pesos ang winning prize sa 649 Lotto.
merong kayong plinanta na tao para tayaan ang lahat ng possible combinations. At ginawa yun yun, 280 million ang ginastos. Minus dun sa 640, may ganansya pang 360. Paano gagawin yon? E 414 million combinations. Napakatagal yon kung tutuusin.
Pagsisiwalat pa ni Tulfo, kaya raw gawin yan sa loob ng isang araw gamit ang 10 machines na automatic ng tataya. Sagot ng PCSO, karapatan ng sino man na tumaya at kung ilan ang nais silang tayaan sa Lotto Games.
It doesn't even guarantee you that you will get the jackpot by yourself, no?
Yes?
Paring dalawa kayo, tatlo kayo, apat po.
Yes?
That's number one. Number two, our record shows na hindi naman po binetan po ang lahat ng combinations on the day po ng tinamaan.
Isa pang teorya, baka nahahack ang computer system ng PCSO para kahit tapos na raw ang Lotto draw, pwede pang mabago ang taya na ayon sa winning number combinations.
Halimbawa na lang, ito yung wild imaginations from the bettors. Nagsabwatan lahat. Halimbawa na lang. So yung may root access, kaya pa rin manipulahin yon. Nag-usap-usap lahat, oh, mga chief, mga bossing, mga friendship, tahimik na kayo dyan. Papalitan natin itong through the root access, may root access, palitan natin, palabasin natin na may nanalo. Possible or not.
Possible po.
Pero paliwanag ng PCSO, malabo raw yan. Lalo't 8:30 p.m. pa lang ay cut off na ang tayaan para sa 9 p.m. Lotto draw at hihinto na ang pagpasok noon ng bets. Nakahiwalay rin anila ang datos sa mga taya at nakalagay ito sa flash drive. Hindi rin anila ito maaring pakialaman pagkatapos ng draw.
There's no way mape-penetrate nila dahil nakahiwalay na po yung lahat ng bets na pumasok. Hindi na po pwedeng dagdagan yon.
Pero lahat ng computer kaya i-corrupt.
Well,
In fact, the best computer, the most secured computer, even sa Pentagon na computer, ay nakurap o na-penetrate ng isang hacker. So don't tell me yung computer ninyo na sinasabi mo drive, hindi kaya makurap.
Pero nanindigan ng PCSO na walang manipulasyon sa kanilang lotto games. Suwestyon naman nila Senator Tulfo na dapat bukod sa mga taga-PCSO at COA, mag-imbita rin ang mga representative mula sa academe, religious groups at civil society para mag-witness sa mismong lotto draw procedures at masigurong walang irregularidad na nangyayari. Bagay na sinang-ayunan naman ng pamunuan ng PCSO. Ayon naman sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, sa ngayon wala silang nakikitang ebidensyang may manipulasyon sa lotto, pero inatasan na rin silang aralin at tignan ang integridad ng Lotto Games. Titignan din daw ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang computer systems ng PCSO. Isa pang nasita ng Senado ang pagdagdag ng 500 million pesos sa jackpot prize ng 649 Lotto noong Disyembre. Tiyempo rin kasi na pagkadagdag ng premyo ay may nanalo na. Bakit hindi nilang nila inilagay ang sobrang pera sa charity o kawang gawa ng PCSO? Sagot ng ahensya, promo lang daw ito at para sa anibersaryo nila.
We have a surplus fund for our prize fund reserve. This is really a marketing campaign to encourage more and as a way of thanking the bettors to bet more and participate more para po pag-usapan yan at na gayon to excite the market.
Naglabas man daw ang PCSO ng 500 million pesos, kumita naman daw sila ng 800 million pesos. Paliwanag pa nila, nakasaad sa batas na 30% lang ng kita mula sa palaro ang mapupunta sa mga charity. Bukas naman ng PCSO na baguhin ang kanilang charter para mas malaki ang porsyento ng kanilang kita na mapupunta sa kawang gawa. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.